Magandang araw po, mga mahal kong lolo't lola. May tatanong po ako sa inyo. At sana maging tapat kayo sa sarili ninyo. Gaano po kayo kadalas nagigising tuwing gabi para umihi? One beses? Two? Three? O halos gabi-gabi? Alas nuwebe, alas dos, alas tres, parang may alarm clock sa pantog? At pagbalik nyo sa kama, hindi na kayo makatulog. Kaya paggising sa umaga, parang hindi kayo nagpahinga. Kung ganito po ang nangyayari, hindi ito simpleng madalas uminom ng tubig. Hindi rin ito normal dahil matanda na. Ngayon, ipapakita ko sa inyo tres lunas sa pag-ihi sa gabi, tral dahilan kung bakit hindi gumagana ang pantog, at ang pinakamahalaga, kung paano ninyo mapapanumbalik ang mahimbing na tulog. At promise ko sa inyo, ang solusyon number two ang pinakahindi alam ng karamihan. Pero yan ang pinakamalakas. Simulan na natin. Part one. Bakit ba nag-ihi sa gabi ang seniors? Mga mahal kong lolo't lola, bago natin hanapin ang lunas, kailangan muna nating maintindihan kung saan nanggagaling ang problema. May tatlong pangunahing dahilan kung bakit madalas kayong nagigising tuwing gabi para umihi. Urine, mahinang vasopressin, hormone ng pagtulog ng hindi naiihi. Noong mas bata pa kayo, malakas ang hormone na ito. Para siyang bantay na nagsasabi sa kidneys, tulog ang katawan, bawasan muna ang paggawa ng ihi. Pero pagdating ng edad fifty-five to sixty pataas, bumababa ang vasopressin, kaya kahit kaunting tubig lang ang nainom nyo sa gabi, agad itong nagiging ihi at ginigising kayo. two. Overactive bladder, O A B. Kapag masyadong sensitibo ang pantog, nag-a-alarm ito kahit kaunting laman pa lang, kalahating baso lang ang nainom. Minsan, kahit halos walang laman, may pakiramdam pa rin na naiihi. Ito ang dahilan kung bakit one three A M ang panic ihi time ng karamihan sa seniors. Parang may sariling alarm clock ang pantog kahit ayaw mo pang gumising. three. Fluid shift syndrome. Ito ang hindi alam ng karamihan. Buong maghapon, naiipon ang tubig sa binti, nagiging manas, hindi maproseso ng kidney dahil nakatayo o naglalakad tayo. Pero pag humiga ka na sa gabi, bumabalik ang tubig pataas, saka lang ito kinukuha ng kidney para gawing ihi. Kaya kahit konti lang ang ininom mo, nagigising ka pa rin ng three beses. Kung gusto nyo pa ng ganitong malinaw at madaling maintindihang paliwanag, Mag-subscribe na po sa Buhay Malusog Senior P H para mas marami pa kayong matutunang lunas at tips para sa healthy na pagtanda. Part two, Lunas one, the two-hour rule. Ito po ang pinakamadaling lunas, pero halos walang senior ang gumagawa nito. Two oras bago matulog. Bawal muna ang anumang liquid. Pero teka muna, mali ang iniisip ng karamihan. Hindi ito ibig sabihin na bawal uminom ng tubig. Ang tamang prinsipyo ay daytime, S B hydrate nighttime na control at magiging epektibo lang ang two-hour rule kapag tama ang pagkakasunod-sunod. Step one. Uminom ng tubig ng tama sa araw. one do baso paggising. one baso bago mag-lunch. one baso mga three to four P M. one maliit na baso kasabay ng dinner. Goal, huwag tipirin ang tubig sa umaga para hindi kayo mauhaw sa gabi. Step two, stop liquids pagsapit ng two hours bago matulog. Ibig sabihin, kung matutulog ka ng ten P M, eight P M ang cut-off. Pwede po ba ito? Pwedeng pwede, lolo't lola. Kapag ginawa nyo ito ng seven days, bumababa ang dalas ng pagbangon, mas nagre-relax ang pantog, mas gumagaan ang trabaho ng kidney, mas humahaba ang tulog. Kwento, seven days challenge ni Tatay Rolly. Si Tatay Rolly, seventy-one, ay nagigising ng four na beses bawat gabi. Akala niya, "Dok, baka kidney failure na ako." Pinagawa ko sa kanya ang two-hour rule plus tamang hydration sa araw. After one week, four beses, two beses, after three weeks, one beses na lang. At tuwang-tuwa siya, sabi niya, "Dok, ngayon lang ulit ako nakatulog ng six hours straight." Part three, Lunas two, three natural na pantog calming drinks. Mga lolo't lola, ang parte pong ito ang pinakamahalaga sa buong video. Dahil kahit sundin ninyo ang two-hour rule, kung mali naman ang iniinom bago matulog, magigising pa rin po kayo ng paulit-ulit. Karamihan ng seniors ay iniinom bago matulog ang malamig na tubig, kape, tsaa na may caffeine, powdered juice, soft drinks, at lahat ng ito ay may iisang epekto. Iniirita ang pantog, kaya tumatawag ito ng gising. Ihi tayo kahit kaunti pa lang ang laman nito. Pero huwag mag-alala. Ipakikita ko ngayon ang three natural na inumin na clinically proven na nagpapakalma ng pantog, nagpapababa ng urge to urinate, nakakatulong sa kidney, at pinakamaganda, tumutulong makatulog ng mahimbing. What see? Warm coconut water, dapat warm, hindi malamig.
Marami pong nagsasabi, "Doc, healthy naman ang buko juice, ah?" Tama po. Pero kapag malamig, nagtitrigger ito ng bladder spasms. Kapag warm, iba ang epekto. Mga benepisyo: pinapakalma ang bladder, binabawasan ang cramps, binabawasan ang sudden urge to urinate, may natural magnesium para sa relaxation. Paraan ng pag-inom: one hundred milliliters coconut water, haluan ng one hundred milliliters warm water, inumin one to two hours bago matulog. Ganito pala kasimple, pero napakalakas ng epekto. two. Chamomile plus ginger combo. Ito po ang paborito kong night drink para sa seniors. Sa mga may overactive bladder, madalas magising, one, three A M, stress, hirap makatulog. Ito ang pinakamabisa. Bakit maganda? Anti-inflammatory, pampakalma ng ugat at pantog. Binabawasan ang bladder tension, one hundred percent safe for seniors. Hindi nagpapataas ng B P. Recipe: one chamomile tea bag, two three hiwa ng luya, two hundred fifteen milliliters warm water, steep ten minutes. Inumin ng dahan-dahan. Masarap, simple, at napaka-relaxing. three. Warm milk with turmeric, golden milk. Ito ang perfect para sa mga lolo't lola na masakit ang tuhod, hirap matulog, nilalamig sa gabi, at mas madalas umiihi kapag malamig ang panahon. Gawin lamang: one cup warm milk, one four teaspoon turmeric, kaunting honey, optional. Pinapakalma nito ang nervous system at bladder. Parang pampatulog na yakap. Story, Lolo Ambo and the Coconut Trick. Si Lolo Ambo, sixty-seven, ay five beses nagigising kada gabi. Sabi niya sa akin, "Doc, hindi ko na kaya. Parang wala akong tulog araw-araw." Sinubukan na niya ang lahat, hindi gumana. Kaya pinagawa ko sa kanya ang warm coconut water mix bago matulog, ten days straight. After ten days, five x, two x na lang. After thirty days, minsan one x, minsan zero. Sabi niya, "Doc, bakit ngayon ko lang ito nalaman? Para akong bumata, ang sarap ng tulog ko." Part four. Lunas three. The five-minute Leg Ritual. Mga mahal kong lolo't lola, ito po ang lunas na halos walang senior ang nakakaalam, pati maraming nurse, hindi rin ito natuturo. Tandaan po ninyo ang sinabi ko kanina. Sa maghapon, naiipon ang tubig sa binti. Dahil sa gravity, doon ito bumababa. Pero kapag humiga kayo sa gabi, bigla itong bumabalik pataas papuntang kidney. Kaya doon kayo naiihi ng naiihi. Kaya ang tanong, paano pipigilan ang pagbalik ng tubig sa gabi?
Narito ang solusyon. The five-minute leg up ritual. Isang napakasimpleng ritual pero napakalakas ng epekto. Step-by-step instructions. one. Humiga sa kama. Mag-relax, huminga ng malalim. two. Itaas ang mga paa ng forty-five degrees. Pwede pong ipahiga sa dingding, legs on the wall, ipatong sa headboard, o kaya sa two three unan. Ang importante, mas mataas ang paa kaysa dibdib. three. Panatilihin ito sa loob ng five minutes, huwag magmadali. Hayaan lang makabalik ang fluid pataas. four. Pagkatapos nito, umuwihi bago matulog. Ito ang pinaka-pinaka-critical. Inilipat na natin ang tubig. Ngayon, ilabas natin bago humiga. Bakit ito sobrang epektibo? Dahil ang tubig na naiipon buong araw sa binti, kung hindi natin gagalawin, sa gabi ito papasok sa kidney para gawing ihi. Pero kapag naakyat natin ang fluid before bedtime, na ilabas natin sa pag-ihi, na-relax ang binti at pantog, ang mangyayari, mas konti ang fluid shift sa gabi, mas konti ang ihing mabubuo, mas konti ang pagbangon sa madaling araw, mas mahimbing ang tulog, mas hindi nananakit ang binti at paa. Ito ang ginagawa ng maraming doktor sa ibang bansa. Pero kaunti lang ang nakakaalam dito sa Pilipinas. Story: The Leg Miracle ni Nanay Pacing. Si Nanay Pacing, seventy-six, may manas tuwing hapon at four hours gising bawat gabi. Sinabi ko sa kanya, "Nay, gawin niyo po ang leg up ritual gabi-gabi, kahit five minutes lang." At ito ang nangyari. Day two, four x, naging three x na lang. Day five, bumaba sa two x. Week two, one x na lang siya nagigising. Minsan zero. Sabi niya sa akin, tuwang-tuwa, "Doc, parang may magic. Yung simpleng pag-angat ng paa, pinababa ang pag-ihi ko. Sana matagal ko nang nalaman to." Part four, Lunas three, The five-minute Leg Ritual. Mga mahal kong lolo't lola. Ito po ang lunas na halos walang senior ang nakakaalam. Pati maraming nurse, hindi rin ito natuturo. Tandaan po ninyo ang sinabi ko kanina. Sa maghapon, naiipon ang tubig sa binti. Dahil sa gravity, doon ito bumababa. Pero kapag humiga kayo sa gabi, bigla itong bumabalik pataas papuntang kidney, kaya doon kayo naiihi ng naiihi. Kaya ang tanong, paano pipigilan ang pagbalik ng tubig sa gabi? Narito ang solusyon. The five-minute leg up ritual, isang napakasimpleng ritual pero napakalakas ng epekto. Step-by-step instructions. one. Humiga sa kama. Mag-relax, huminga ng malalim.
two. Itaas ang mga paa ng forty-five degrees. Pwede pong ipahiga sa dingding, legs on the wall, ipatong sa headboard o kaya sa duha three unan. Ang importante, mas mataas ang paa kaysa dibdib. Trap, panatilihin ito sa loob ng five minutes. Huwag magmadali. Hayaan lang makabalik ang fluid pataas. Par. Pagkatapos nito, umuwihi bago matulog. Ito ang pinaka-critical. Inilipat na natin ang tubig. Ngayon, ilabas natin bago humiga. Bakit ito sobrang epektibo? Dahil ang tubig na naiipon buong araw sa binti, kung hindi natin gagalawin, sa gabi ito, papasok sa kidney para gawing ihi. Pero kapag naakyat natin ang fluid before bedtime, nailabas natin sa pag-ihi, na relax ang binti at pantog, ang mangyayari: mas konti ang fluid shift sa gabi, mas konti ang ihing mabubuo, mas konti ang pagbangon sa madaling araw, mas mahimbing ang tulog, mas hindi nananakit ang binti at paa. Ito ang ginagawa ng maraming doktor sa ibang bansa, pero kaunti lang ang nakakaalam dito sa Pilipinas. Story, The Leg Miracle ni Nanay Pasing. Si Nanay Pasing, seventy-six, may manas tuwing hapon at P four Pox gising bawat gabi. Sinabi ko sa kanya, "Nay, gawin niyo po ang leg up ritual gabi-gabi, kahit five minutes lang." At ito ang nangyari. Day two, four x, naging three x na lang. Day five, bumaba sa two x, week two, one x na lang siya nagigising, minsan zero. Sabi niya sa akin, tuwang-tuwa, "Doc, parang may magic. Yung simpleng pag-angat ng paa, pinababa ang pag-ihi ko. Sana matagal ko nang nalaman to."